Naglabas ng pahayag si Carl Tamayo tungkol sa kanyang magiging stint sa K B L. Nananatili namang magiging malaking tulong si Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas sa Olympic Qualifying Tournament kung saan tinawag pa itong terror ng B C L Asia. Lagay ni Kristaps Porzingis sa koponan ng Latvia, hindi pa sigurado, at ang tila pagkilala ng Fiba sa suportang ibinibigay ng mga Pilipino sa larong basketball. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Matapos ang nakadidismayang season sa B-League ng Japan, susubukan naman ng Gilas Pilipinas player na si Carl Tamayo ang kapalaran sa koponan ng L G Sakers sa K B L. Tanong, ano ang nasa isipan ngayon ni Carl papasok sa competition sa K B L? Tutukan natin si Carl Tamayo sa report ni Nicole Javier ng Manila Bulletin. Siyempre, susubukan makatulong sa koponan. Manalo ng kampyonato, manalo ng mga laban. Yun lang naman ang goal ko palagi kung saan ako sasaling team. Hindi naman ako nag-e-expect agad eh. Siyempre, I have to gain the opportunity. Hindi naman sa automatic. So, I have to work hard for it. Of course, yun naman talaga yung goal ng player pagpasok niya sa isang team, yung magkampiyon, di ba? Ang matulungan yung kanyang team na umakyat sa standing and kalaunan, angkinin yung kampyonato. Pero sana iba yung maging atake sa kanya ng coach ng L G Sakers, ha? Sinabi natin to kasi mabigat yung nangyari sa kanya sa Japan. Halos hindi siya nagamit doon. So sana dito sa Korea, magamit siya ng tama kasi alam natin na malaki yung maibibigay niya once na ginamit siya ng maayos. And since sumabak na siya sa unang window ng FIBA Asia Cup Qualifiers ng buwan ng February, naniniwala tayo na mabibigyan siya ng maayos na playing time dito sa K B L. Sigurado kasi tayo na sinilip din ng coaching staff ng L G Sakers yung naging performance niya dun eh. So good luck dito kay Carl Tamayo. Hopefully magkaroon siya ng magandang playing time para mapatunayan yung sarili niya dito sa L G Sakers. Kung naglabas si Carl Tamayo ng goal sa pagpasok sa L G Sakers, hindi naman nagpapatinag ang naturalized player ng Gilas na si Justin Brownlee sa Indonesia na kumakampanya ngayon sa B C L Asia para sa Pelita Jaya. Sa huling laban versus K C C ng Korea, kinilala ng B C L Asia ang kanyang performance at ito ang maikli pero malaman na sinabi nila tungkol kay Justin Brownlee. Tutukan natin ang B C L Asia sa kanyang Instagram account. Si Justin Brownlee, terror sa opensa at depensa. Eto po kasi yan eh, kumamada si Justin ng twenty-one points, thirteen rebounds at five assists versus K C C ng K B L. Sa score na ninety-eight ninety-one, pinataob ng Pelita Jaya yung mga Koreans. Laking bagay po na na, ibig sabihin po kasi nun, fit na fit si Justin Brownlee. Maganda po yun kasi papalapit na po tayo sa competition dito sa O Q T at kakailanganin natin ang mga galaw niya sa opensa at depensa kapag kalaban na ng Gilas ng Latvia and of course yung Georgia. And kung makapasok tayo sa semis, posibleng harapin natin alin man dito ha, sa Brazil, Cameroon or Montenegro. Matitigas po sila dyan. Kaya sasandal ulit tayo kay Justin Brownlee. At sana makagawa ulit tayo ng isang matinding upset laban dito sa mga kalaban natin. Yung mga kalaban natin sa O Q T, naniniwala si Coach Tim Cone na hindi imposibleng talunin natin sila, di ba? So yun yung mindset natin ngayon. Mahirap pero hindi imposible. At syempre, magagawa nila yan sa pamamagitan ng matinding training na sisimulan nila sa June twenty-one. Base na rin po yan sa pahayag ni Miss Erica D ng S B P. Walang dudang sasandalan ulit ng Gilas si Justin Brownlee pagsapit ng Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia, kung saan unang haharapin ang pambansang kupunan ng host na Latvia na posibleng sumandal kay Kristaps Porzingis ng Boston Celtics. Tanong, ano ang latest sa injury ni Porzingis? Posible bang wala siya sa O Q T katulad na nangyari sa World Cup? Tutukan natin ang report ng Associated Press sa N B C News. Hindi maglalaro si Porzingis sa Boston Celtics sa Game three ng N B A Finals sa Miyerkules ng gabi dahil sa isang bihirang pinsala sa litid sa kanyang ibabang kaliwang binti na natamo sa nakaraang bakbakan. Inanunsyo ng Celtics dalawang oras bago ang tip-off na wala si Porzingis sa laban ng Celtics at Mavericks. Okay guys, so may problema talaga si Porzingis ngayon ha. Actually, isang game pa lang naman to guys. Ngayong game three pa lang po yan. Di natin alam kung kakayanin niya maglaro sa game four ng N B A Finals. Pero guys ha, isa ang malinaw dyan. Seryoso ang injury niya. Sabi nga sa report, bihira yung ganong injury. Ibig sabihin, hindi malimit may mga ganong injury na nakukuha yung player. Of course, hindi natin alam kung gaano kalala yun, di ba? Pero malaki yung impact nun, hindi lang sa Celtics, kundi maging sa national team ng Latvia na isa si Porzingis sa mga nakalistang player. So kung napilitan siya magpahinga sa Game three na sobrang mahalaga niyan, hindi na rin tayo magugulat kung hindi na siya isama sa lineup ng national team. Eh yung O Q T sa July two na siya gagawin. Malapit na, di ba? Kung bibihira yung kanyang injury ayon sa report, mahirap matukoy kung gaano katagal yung recovery period niya. Pero katulad ng sinabi natin, depende pa rin sa mga susunod na araw yan or sa laban ng Celtics at Mavericks. Kung makita natin siya sa Game four, ibig sabihin, maganda yung nangyayari, may progress, di ba? Pero kung hindi natin makita, naku tiyak, malaki ang problema sa injury ni Porzingis. Habang hindi sigurado ang estado ni Porzingis sa national team ng Latvia, tila kinilala naman ng Fiba ang suportang ibinibigay ng sambayanang Pilipino sa ating pambansang kupunan. Nangyari ang tila pagkilala ng Fiba nang ilabas nila ang bakbakan ng mga kupunan sa O Q T. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Fiba sa report ng Fiba at Basketball. Tipping off two hours before sa Arena Riga ay isang showdown sa pagitan ng isa sa pinakasuportadong national team sa international basketball, ang Pilipinas, at ang host na Latvia na nasiyahan sa kanyang stunning run sa quarterfinals sa kanilang unang World Cup noong nakaraang taon. So guys, doon tayo sa pinakasuportadong national team sa international basketball. Obviously, alam nila yung passion ng Pinoy sa basketball, di ba? Yung sobrang hook natin sa bakbakan sa court. Nakita rin kasi nila yan sa nagdaang World Cup eh. Yung hilig talaga natin sa larong basketball. Hindi lang tayo siniswerte kasi hanggang ngayon wala pa rin tayong N B A player na purong Pinoy. Anyway, matagal pa yung July three, ang petsa ng bakbakan ng Gilas at Latvia. Ganon din yung July four, ang petsa ng bakbakan ng Gilas at Georgia. Wish lang talaga natin na buo sila para walang maiwan sa hanay na binuo ni Coach Tim Cone. Labintatlo lang sila guys dyan ha. So sana wala nang injury para hindi na mabago yung binubuong plano ni Coach Tim Cone pagsapit ng Olympic Qualifying Tournament. So guys, maraming maraming salamat.